Hello mga tropa! Welcome back to Love It Chefyaku Blog. So for today's video, gagawa tayo ng special kalabasa. Ginatang kalabasa with ano, uh, sugpo. Baby sugpo and alimasag. Kasi may bigay yung tatay ko na kalabasa galing Cavite. So lagyan na lang natin siya ng, gawin natin special. Medyo pricey yung ingredients natin. So gawin natin special, meron tayo dito mga ingredients. Apple, yan, ginger, onion, yan, onion white yung gamit natin. Yan. Saka, eto. Yan, sibuyas at bawang. Tapos meron tayong, ano, uh, cayenne, saka paprika. Tapos yung padala ng ano natin, tropa natin from Canada. Yan, ha. Gamitin natin. Diced tomatoes. Yan. Tapos kailangan natin yung Sprite. Tapos syempre ginisa mix, betchin. Hindi mawawala yan. M S G. Tapos paminta and asin mga tropa. Tapos simulan natin magluto. Ay syempre, kailangan natin yung Sprite saka gata pala. Simulan natin magluto. I love it. Ay, shoutout nga pala sa utol ko na seaman na bagong dating. Thank you sa pasalubong. Oceana Cruises na sombrero, dalawa yan. Isang white, isang blue. Tapos Oceana Cruises na ano, dry fit na t-shirt. Yan, thank you. Tapos pera, pandagdag puhunan. Tapos itong ginto natin na pwedeng isang lasa, ano, M. Lhuillier, mga tropa. Shout out tol, Carlo Orpinada. Thank you. I love you. So ayan, magluto na tayo mga tropa. Sala natin yung ating lutuan. Yan, so una muna, syempre dapat painitin yung ating kawali. Ay, akala ko sarilang inuuna. <laughs> Dahil mainit na yung ating kawali, lagyan na natin ng mantika mga tropa. Tamang dami lang, depende sa inyo mga tropa. Painitin natin ng konti. Yan, tapos ilagay na natin tong ating mga panggisa. Yan, oh, white onion yung gamit natin para hindi kumulo masyado. Yan, meron tayong apple, yan. Meron tayong ginger and garlic. Yan, oh. Special na special yan mga tropa. Tapos, ilagay na rin natin tong ating butter. Yan, hindi naman yan papait. Bilisan lang natin. Kasi lalagyan naman natin siya ng watery. Yan, tapos lagay na natin tong ating binigay ng ating ano, padala. Yan. So, yung sunod, magluluto naman tayo ng kaldereta. Kaya, dami nito, one can. Ilan ba to? seven hundred ninety-six milliliters yan, oh. Canada Choice. Yan.
Panuin lang natin yan habang igisa natin yan para maluto. Ipa-dry natin siya mga tropa. Ayan, special yung ano natin mga tropa. Yun oh. Oo. Yan. Special na special yan mga tropa. Mm, sangkutsa! Sabi nga sa amin sa Mindoro. So ayan, after mga two minutes mga tropa, patayin natin. Tapos set aside natin to. I-blender natin to or kung food processor mga tropa. Yan. Lipat natin sa lagayan. Tapos, same kawali, buhayin ulit natin. Yan. Tapos, yung nanong sabaw na ito, yung kung may natira, yan, yung natira, ilagay nyo. Yan. So, magtira tayo ng konti mamaya. Yan, wag na natin lagyan ng mantika kasi naglagay pa tayo ng mantika. Unahin natin ang kalabasa. Yan. Kalabasa. Kalabasa. Para mabilis lumambot, mga tropa. So, ayan, after two to three minutes, mga tropa, ng paghahalo sa ating kalabasa, medium fire, mga tropa. Mas gusto natin to yung malambot para masarap na masarap pag may gata. Ilagay natin tong ating alimasag, mga tropa. Ayan. Alimasag, alimango, mga tropa. Ayan, bahala kayo. Pwede natin yan. Gisa-gisa lang ulit natin yan, mga tropa. Mga one minute, yan. Kasama lang natin dyan. Ayan, after one minute or two minutes, yan. Depende sa inyo. Lagay na natin yung ating sugpo or hipon or kahit anong ilagay nyo. Basta hipon, malaki, maliit. Yan, pwede na yan mga tropa. Yan, halu-haluin lang natin ulit. Tapos, lagay na natin yung ating mga seasoning. Paminta, mga tropa. Yan. Tapos, syempre, di mawawala. Konting M S G, mga tropa. I love it. Tapos, konting salt. Yan. Mamaya nyo na lang dagdagan, mga tropa. Pag natimplahan nyo na. So, ito, magpapaiba ng lasa niyan. Konti lang. Paprika and cayenne, mga tropa. Ayan. Paprika and cayenne. Depende sa inyo. Ayan, kung gusto nyo lagyan. Pero kung ayaw nyo naman, pwede rin. Pero ito, Chef Yaku's recipe yan, mga tropa. Tapos halu-haluin ulit natin, mga tropa. Ayan. Ayan. Sangkutsa natin.
So after mga one minute na paghalo-halo, ayan, lagay na natin yung ating Sprite mga tropa. Okay. Ayan. Tansyahin nyo na lang yung dami sa ano. Ayan. Tapos lalagyan. Ayan, bring to boil natin yan. So mga four to five minutes mga tropa. Ayan. Tapos lagyan natin ng takip. Okay. So ayan, habang iniintay natin kumulo yung ating ano, niluluto. Ayan. I-blender na natin yung iba nating, yung sinangkutsa natin kanina. Mga pangano natin. Lagyan nyo ng konting Sprite para I love it. Ayan. Konti lang. Pwede nyo siyang i-blender, food processor, or personal. Ito sa personal natin kasi parang maano doon sa blender. Ito para grind na grind mga tropa. Blender natin. Ayan. Okay. Ayan mga tropa, oh. After three minutes kumukulo na yan. So hinaan nyo na. Ayan. Tapos ito na rin yung na-puree natin, oh, mga tropa, sa personal blender, sa blender, or sa food processor, kung anong pwede nyo gamitin. So ayan, pag kumulo na yan mga tropa, meron tayo ditong ano, kakanggata lang, yung fresh. Or kung may nabibili, wala kayong mabilan sa inyo na paggagataan. Yan. Pwede naman na kayo yung ano ba yun, Coco Gata ba yun? I forgot yung name mga tropa. Yan, so yan yung ilagay nyo natin yan. Tapos hintay lang lang natin ulit yung kumulo mga tropa. Ayan, ito na yung ano natin, yung pre- puree natin. Yan yung huli natin ilalagay mga tropa. So, ganyan lang mga tropa. Okay. Ayan, takpan nyo. Ayan. Sarap yan mga tropa. Tikman nyo na rin mga tropa para mamaya alam nyo kung dadagdag nyo. Sakto. Ayan, mamaya kung kulang pa na sa asin or ano, lalagyan nyo pa ng paminta. Yan. Pakulon lang ulit natin. So ayan na mga tropa, kumulo na, nalagay na natin yung ating kakanggata. Ilagay na natin yung ating puree. Yan. Yan na yung magpapano dyan mga tropa. In-upgrade natin yung ating kalabasa. So pang restaurant style yan mga tropa. Kung gusto nyong gawin, yan. Maiba naman yung niluluto nyo sa pamilya nyo, itry nyo din mga tropa.
Akin na lang to ah.
Yan. Tapos, pakulo mo din. Yan. Bring lang natin lang ulit kumulo. Okay na yan mga tropa. Yan oh. Oh, tingnan nyo mga tropa, di ba? Hmm, yan yung puree natin, oh. Yan, yung kalabasa natin. Masarap to, yung malambot na malambot. So, upgrade na yung kalabasa. So, tikman na natin yan mga tropa kung may idadagdag pa ba tayo.
Mm. Perfect na to mga tropa. I love it na. Eh, pakuluin na lang natin ulit yan mga tropa. So ayan mga tropa, pag kumulo na yung nilagay natin, yung huling puree, patayin na natin. Tapos, luto na ang ating ginataang kalabasa super special. Yan mga tropa. Sagurin nyo to, kainan time na mga tropa. Tingnan nyo yan, oh. Yun, ang sarap ng sabaw mga tropa. Yun, tapos lagyan natin ng kalabasa, kakain tayo tas hipon. Yan.
Isa lang siya.
Yan mga tropa. So wala tayong mga greens, ha? Wala tayong onion. Pwede nyo lagyan sa ibabaw to na ano, spring onion or onion leeks mga tropa. Yan, oh. Sarap mga tropa. Tingnan nyo yan mga tropa. Tapos kalabasa, pampalinaw ng mata mga tropa. So kakain na tayo mga tropa. I love it.
Pasino ba?
So ayan mga tropa. Kakain na tayo mga tropa. Tikimin na. <laughs> Ayan. Kasabay ko pa si Ate L J. Susubukan ko siya ng chicken. Tapos titingnan natin kung may allergy siya. Kasi maraming allergy to eh. Hmm. Ganun, mainit pa. So lagay na natin dito mga tropa. Tingnan nyo yan oh. Tay, shoutout sa tatay ko, Amanda Orpinada. Thank you sa padalang kalabasa. Marami tayong napasaya niyan. Malabigyan natin yung mga tropa natin, mga tropa.
Paano gusto ko tutubig?
Oh, ayan oh.
Paano?
Hmm. Natin tubig daw siya.
Enough! Enough!
Ayan na daw. So, unang subo. Kalabasa lang muna mga tropa. Ayan, ang lambot oh. Susubo mo sa kanin mga tropa. Tanggalin natin ang sombrero natin mga tropa. Tapos tayo magluto. Isang subo para sa inyo mga tropa. Mmm! I love it! Ang sarap mga tropa. Mmm. Very ano na naman to, masustansya, puno ng vitamina, mineral, lahat na. Ayan ha, pang restaurant yan mga tropa, na-upgrade nyo yung inyong kalabasa mga tropa. Mmm. Mmm. Mga tropa, I love it. Oh, yun lang mga tropa. Please like, share, and subscribe mga tropa. Chef Yaku Vlog sa YouTube, Jefferson Diman Orpinada sa Facebook, TikTok, Chef Yaku Vlog, Instagram, Chef Yaku, Chef underscore Yaku. Tapos yung page natin, pwede kayo mag-order doon, kimchi. Pwede kayo mag-reseller, mga maki, takoyaki, Chef Yaku, mga tropa. Please support na lang mga tropa. I love it, Chef Yaku Vlog. Thank you. Bye!